Hello mga karelasyon! Anong klaseng babae ba talaga ang nakaka-inlove sa mga lalaki? Hindi lang yung maganda o sexy. Kasi aminin natin, ang physical attraction ay sa umpisa lang yan. At yung karakter ng babae, yun ang tumatagal. At doon mas lalong nahuhulog ang lalaki. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga katangian ng babaeng hindi mo basta makakalimutan. At siyempre, mai-in love ang lalaki. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. So, punta na tayo sa number one. Yung babaeng tahimik pero confident. Hindi siya maingay, hindi siya nagyayabang, pero ramdam na ramdam mo yung presensya niya. Yung tipo ng babae na hindi kailangang ipagsigawan ang halaga niya kasi alam niya ito. Sobrang nakaka-inlove yung ganitong aura. May misteryo, may dignidad, at may disiplina sa emosyon. Hindi siya insecure, hindi rin mayabang. Alam niya kung kailan lalaban at kung kailan tatahimik. Yun ang klase ng babae na hindi lang iginagalang, kundi minamahal. Number two, yung marunong tumawa kahit may pinagdadaanan. Ito yung babaeng marunong humanap ng liwanag sa gitna ng lungkot. Nakaka-inlove ang ganitong babae kasi resilient siya. Habang yung iba ay umiiyak na sa sobrang problema, siya nakangiti pa rin. Hindi dahil hindi siya nasasaktan, kundi dahil marunong siyang bumangon. At para sa lalaki, sobrang rare ang ganitong babae at nakakahawa ang lakas at saya niya. Number three, yung nauunawaan niya ang emosyon o pinagdadaanan ng lalaki.
Hindi lang siya nagsasalita. Marunong din siyang makinig. Hindi agad nag-a-assume, hindi nanghuhusga, kundi marunong umintindi. Sa panahon ngayon na ang daming babae ang gustong laging sila ang tama, ang babaeng marunong umintindi ng katahimikan ng lalaki ay parang ginto. Yung kahit hindi ka magsasalita, alam niyang may mabigat sa dibdib mo at hindi ka niya pipilitin. Maghihintay lang siya hanggang handa ka nang magsalita or mag-open up. Number four, yung may sariling mundo pero kasama ka doon. Nakaka-inlove ang babaeng may passion. May mga bagay siyang ginagawa na nagpapasaya sa kanya kahit wala ka. Pero kapag kasama mo siya, mararamdaman mong bahagi ka ng mundo niya. Hindi siya clingy, hindi rin possessive, may sariling identity, pero marunong ding magbigay ng space. Kasi alam niyang ang ah, healthy relationship, hindi yan nagkukulong or hindi ka ikinukulong, kundi kasama or magkasama kayong lumalago. Number five, yung marunong humingi ng tawad. Hindi ito madalas pinag-uusapan, pero sobrang uh, nakaka-inlove ng babaeng marunong magsabing, "Sorry, nagkamali ako." Kasi bihira yan ngayon. Ang iba, pride ang pinapairal kaysa sa puso. Pero ang ganitong babae, pinipili ang kapayapaan kaysa patigasan ng damdamin, emosyon, at ego. Para sa lalaki, yan ang tanda ng maturity at tunay na pagmamahal. Number six, yung hindi lang maganda, kundi may dignidad. Hindi siya nagpapakita ng balat para lang mapansin. Kasi ang gusto niya, respeto, hindi atensyon. Marunong siyang magdala ng sarili. May grace, may class, at may control.
Kahit simple lang manamit, may dating. Kasi ang tunay na ganda, hindi lang nakikita. Ito ay nararamdaman. Number seven, yung babaeng totoo. Kahit minsan nakakainis na. Hindi siya nagpapanggap. Kapag ayaw niya, ayaw niya. Kapag galit, sinasabi niya ng maayos. Nakaka-inlove ang ganitong honesty kasi alam mong hindi ka niloloko or binubola. Mas gusto ng lalaki ang totoo, tunay, genuine, kaysa maganda lang pero mapaglinlang. At kapag napansin mong kahit sa simpleng bagay, hindi siya nagtatago ng totoo niyang nararamdaman, doon mo marirealize siya yung babaeng pwede mong pagkatiwalaan habang buhay. Number eight, yung marunong magmahal ng may respeto sa sarili. Alam niyang magmahal ng totoo, pero hindi niya hinahayaang mawala siya sa proseso. Hindi siya nagpapakatanga sa ngalan ng pag-ibig kasi alam niya ang halaga niya. At ironically, yun ang mas nakaka-inlove. Yung babaeng hindi mo kayang paikutin kasi may mga boundaries siya. At kapag minahal ka niya, sigurado kang pinili ka niya dahil mahal ka niya, dahil gusto ka rin niya. Number nine, yung may kakayahang pasayahin ang sarili. Ito yung hindi siya umaasa na ikaw lang ang magpapasaya sa kanya. Marunong siyang mag-enjoy, magpahinga at magpahalaga sa mga simpleng bagay. Ang ganitong babae, hindi demanding kasi ang kaligayahan niya hindi lang nakadepende sa relasyon, kundi sa kabuuan ng pagkatao niya. At yan ay sobrang nakaka-inlove. Number ten, yung marunong magmahal ng tahimik pero totoo. Hindi siya madrama, hindi siya nagpapasikat online, pero ramdam mo, nandyan siya palagi. Yung mga simpleng gestures niya, yon ang bumabalot sa puso mo. Hindi niya kailangang ipagsigawan ang relasyon ninyo kasi alam niyang ang matibay hindi kailangang ipakita kasi ito ay nararamdaman.
Yan ang babaeng hindi lang minamahal. Yan yung babaeng hahanapin mo kahit ano ang mangyayari.
Two thousand years later.
Mga karelasyon, sa totoo lang, maraming magagandang babae, pero kakaunti lang yung nakaka-inlove ng totoo. At kung isa ka sa mga babae na ganito, tandaan mo, hindi mo kailangan magbago para kung kanino. Kasi ang lalaking marunong mag-appreciate ng totoo, makikita ang halaga mo kahit ikaw ay nananahimik. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.